Una, ang gobyerno para magpondo. Pagkat kailangan para huwag nang bahain ang mga tao. Padalawa, yung kukuha sila ng mga maggagawa niya, mga contractors, no? Para siyang magplano, kumbaga, sa tulong ng DPWH, kumbaga, ipaplano nila kung paano maaayos yung inyong lugar para huwag na magkaroon ng baha. Magandang magandang umaga po ulit sa inyo. Magandang buhay. Okay? Mga kapatid, ngayon po ay medyo ang ating mga paksain sangayon sa aking mga naririnig. Ano? At bibigyan buhay nito ang mga kabataan sa aking paligid ay medyo makapanahon ano, na mga tanong na ating titingnan at sisikapin na mabigyan ng kaliwanagan sa abutin ng aking mga kakayahan. So, halimbawa, si Michaela. Michaela, ano ba yung mga pinagbubulong mo sa akin pa?
Kasi po, Lolo Monsi, alam niyo po ba, tuwing umuulan sa amin, literal na hanggang baywang ng tubig.
Ah. Oh.
Tapos wala kaming choice kundi lumusong dun sa baha. Tapos yung mga gamit namin halos masira na. Eh taon-taon naman po may pondo para sa flood control. So bakit po parang walang nangyayari?
Oh.
Ang tanong ko po is, ano po kaya yung masasabi ng konsensya ng mga taong dapat na namamahala pero pinababayaan ang kapakanan ng nakakarami?
Oo. Kaya nga nangyayari yan. Tama ka eh. Pagpapabaya, ano? Grabe na. And then you talk about conscience, ano? Grabe. Kaya, ang turo ng simbahan actually ay, at ng mga banal, ano, because we are all called to holiness, ano, ay kung ano yung ginawa sa iyo ni God, tulad nyo, kayo mga kabataan, mga estudyante, ano, may mga magulang kayo, iba-iba, iba-iba talaga ang ating ang pagkakatawag ng Panginoon.
Zoom ko po, sir. Yan, sir.
Kayo hanggang ngayon, mga kabataan pa kayo. Ang inyong mga magulang, mga magulang nyo. Itong mga cameraman na yan, kanila yan, nandiyan yan. Ako bilang pare, iba-iba mapapansin ninyo. Ngayon, sa iyong binanggit na yan, may mga tao na tinawag ng Diyos para mangalaga din.
Una, ang gobyerno para magpondo. Pagkat kailangan para huwag nang bahain ang mga tao. Padalawa, yung kukuha sila ng mga maggagawa niya, mga contractors, no? Para siyang magplano, kumbaga, sa tulong ng DPWH, kumbaga, ipaplano nila kung paano maaayos yung inyong lugar para huwag na magkaroon ng baha. Tapos, may mga pinili din si God na mga, tamang sinabi mo, titingin, ano, aalamin kung may nangyayari ba. So, kanilang pananagutan lahat yan. At ang turo ng simbahan ng mga banal is do what you are called
You're watching ETVN Philippines.
to do. Simpleng-simple. Tayo gusto natin maging banal. Akala niyo siguro, kada dasal, kada dasal lang. Lahat oras ng dasal. No, not necessarily. Just do the will of God. Enter into the will of God. Kasi si God is already the banal, hindi tayo. And when you are connected with God, who is banal, then you become banal. And this is what God wants us to do. Sa inyo, mag-aral kayo mga bata. Sikapin yung ganyan. No? Sa akin, ikaw, magpakapari ka ng isang. So, pag ginawa natin yan, apparently, ang nangyayari, nagkukulang.
Sabi ko, nahagip, nahagip mo tayo.
Yung sinabi mong conscience, kung gagawin nila ang dapat nila gawin, sayang kung sila'y masasabihan. Ngayon, ginagawa nila hindi lang, actually hindi lang para sa bayan. It's ultimately, it's for God. Ano? Kaya yun may konektado sa kanilang kabanalan. Baka akala nila sa sweldo lang. Bukod pa sa sweldo, pag ginawa nila ang kanilang gawain, at ginawa nila na mainam, may merito sila sa God. God sees everything that we do, especially we do for Him. Apparently, sa tingin ko, lumalabas, papapayag sila. Yes.
And that is their responsibility. Baliktad naman ngayon. Pagkat nagpabaya sila, so, ito naman kaya, nasa kanila na yun. Ngayon, ang karaniwan nating nagiging damdamin ay di tayo nagagalit, na galit ka na.
Opo, kasi yung mga ano eh, yung mga nasa laylayan, yung mga nababaha.
Ha? Eh sila yung binabaha ng <laughs> yun yung nabatawa.
Pera. Ay.
Pag may nakakausap ako, hindi lang naman kayo yan eh. <clears throat> Yung iba pang nakakausap ko. Hindi sila binabaha. Nakikita nila ang nangyayari sa inyo. Ay sila'y apektado. In the sense na they feel with you. Sa mga tao. Kami dito sa Lipa, happily we have no baha. Hindi namin kailangan. Pero pag nakikita namin ang tao na binabaha, parang sabi namin, maaari ba sa ito, hindi ba yan ginagawa ng paraan? Ay naku, at ang lumabas pala ay may mga dapat magsagawa ay mapapagawa. At hindi lang yun. Sila yung sakim sa pera sa pare. Halos kinukuha ang pera at hindi gumagawa. Kaya ano nabubuo sa aming puso? Galit din. Hindi lang kayo na nakakaranas, pati kami nanonood. Pero what will God do in this church? Huwag na po. Yun ang advice na kahit na, ano ba yun? Na ipasa Diyos na lang natin ito. Ibig ko sabihin, gagawa tayo ng dapat gawin na manawagan, kung ano mga aksyon, pero huwag na lang po sa bunga ng galit. Pagka wala rin si God sa galit. Hindi rin tayo tutulungan ng galit. There's so much safer in our minds. Lagi dapat pure, clean and mind. Ang ating siguro, pity, compassion, understanding, and pinakauna, to pray for them to become better. Amen? Yeah. Okay.
You're watching ETVN Philippines.